Ay, nako si David na butikol. Napaka ano lang. O, tingnan mo yung babae, oh. Parang ginawa lang hagdanan ng sus. Napaka. Oh, lakad, kaya mo. Nandito ako sa baba. Dali! Sus! Ya, dito ka nga, ya, kung kaya mo ba, ya. Slowly. Come on. Go! O, tanawa si kuya, oh. Galing kasi kami doon sa roller coaster, eh, kaya.
Go, kaya mo yan! Go! One step lang, oh, one step. Ayun, oh, one step lang, tapos, oh, hawak lang. Go, kaya mo yan! Go! One step lang, one step.
Sige, go! Yan! Oh, almost there! Yan, go! Sige! <laughs> Sige, go! Diretso! Yan! Yan! Bravo!